27.6 million na halaga ng ilegal na droga nasamsam sa month-long anti-illegal drug operations sa Cordillera. Kasama mo mula sa IFM Baguio si Idol Noli Kristian Salio.
RMN Live Report.
Umabot sa mahigit 27.6 milyong piso ang halaga ng nakumpiskang ilegal na droga habang nasa 38 drug personalities ang naaresto sa isinagawang month-long anti-illegal drug operations ng Police Regional Office Cordillera. Batay sa ulat ng Regional Operations Division, 74 operations ang naisagawa. 42 dito ang marijuana eradications, 19 buy-bust operations, 6 na search warrant implementations, 5 na service of warrant of arrest at 2 bilang ng police response. Sa kabuuan, nasamsam ang 126 grams ng shabu, mahigit 93,000 fully grown marijuana plants, 12,000 marijuana seedlings, 25 kilos ng tuyong dahon at bunga ng marijuana at 38 kilos ng tuyong marijuana stalks. Samantala, pinakamalaking operasyon ang isinagawa sa Kalinga kung saan nasamsam ang ilegal na droga na tinatayang aabot sa 15 million pesos. Sinundan ito ng Benguet na may 9.1 million pesos at Baguio City na may 3 million pesos. Ayon sa Procar, kabilang sa mga naaresto ay 22 high-value targets at 16 street-level individuals. Giit ng pulisya, patuloy nilang paigtingin ang kampanya laban sa ilegal na droga upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa buong rehiyon ng Cordillera. Nagbabalita mula IFM Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.
RMN.